Sige, kaya mo yan. Laki ng katawan mo eh. Oh. Oh. Sige. Kaya, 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 oh. Pakita mo yung lakas ng katawan mo.
Ha?
<laughs> Hirap na hirap na hirap.
Di. Da.
Ayun sa'yo. Hindi nyo ba kita yun? Ayun.
Oo nga, Soy.
Isoy, banat, Soy. <laughs> Muntik pa ako matamaan. <laughs> Wait. Wait.
Oo nga.
Next. Tingnan natin kung makasungkit to. Natin kung marunong manungkit to. <laughs> Ano ba yan?
Wag.
Amoy Jebs. Ayun na yung mga pula. Yung mga pula.
One day, isang araw.
Yun.
Ito lang yun, oh. Ugo Raven na black. Parang wak.
Alam ko malalaglag na yun.
Nga kasi.
Hoy, hoy, huwag ka umakyat, mahulog ka.
Iba naman binabantayan mo dyan, Tisoy. Nakadami ka na, oh. Sila nanunungkit, ikaw kumakain. Oh.
Gago to.
Nakailan na siya, oh.
Ito, ipon ninyo.
Paano tayo makakaipon niya pag ganyan pa?
Wala tayong iuwi yan, Tisoy. Naubos mo.
Panay ang kain. Halika. Buti pa si Jaco, masipag. Natin yung pinakapambato natin. Si Jai Jai. <laughs> Sa katawan pa lang, marami masungkit na yan, panigurado.
Nakain. Oo, itong Tisoy natin.